Bleh. <laughs> Mga good morning, good morning, good morning mga kapaparts. Magtanom na po ta karon pitsay. Oh. Kay plano nako one month from now makakaon ko pitsay. So kay gusto ko mukaon pitsay one month from now, magtanom pla pitsay mga kapaparts. Kini gipalit nako tag singko ang buok. Ay problema kay pag human niya nato ni gamit, pag human nato harvest, gamito nato ni siya balik. Kambyuhan na nato ang yuta. So nang yuta na atuang similya pitsay. O ano na mga kapaparts? Dili jud sa atong panginabuhi mga kapaparts, kinahanglan jud tag diskarte. Diskarte lang. Aron masurvive ta. Sama ni ani. Masurvive ta ni ani. So relate ni mga taga-bukid o mga ibalong mga garden o, o mga kita mga pobre. Pero kung dato man siguro ka diha, ah, siguro bisag like dili ka makahimo nani, pero kung parehas ta, so sigurado ko mo like ka sa akuang video. So ani ra na siya mga kapaparts. Unya kung wa mo'y yuta diha no, kung ang problema ninyo yuta, pwede maghimog og yuta. Kini siya mga kapaparts gamay. Na ako'y medyo dako-dako diri. Kini. Mas dako ni, siguro tambok ang petsay. Hibalo mo mga kapaparts, kining petsay gud. Gipalit na ako isa ka sachet. Naa siya sa equivalent mga seven thousand seeds sa presyo nga kinse peso ra. Oh, kinse peso ra na siya. Kanang seven thousand seeds, kung mabuhi na bisag five thousand seeds lang sa kinse peso nimo. Kung ibaligya nimo tag piso ang punuan after one month, pila na imuha? five thousand seeds. Di ba? Naa na kay five thousand pesos. Mauna ang gardener. Ha? kinse peso lang ang similya, naa na siya sa mga seven to eight thousand seeds. Ibutang na nato na diri. Unya diya nato na i-transfer. After twenty-five to thirty days, ma-harvest na nimo. Diri makakontrol ka. Kay kini consumption na naman ni, naa ra ni sa balay. Kuhaon lang nato kung gusto. Kung naay mga friends pod nato nga gusto mo ari diri mangayo, o tagaan po nato. Ani ra, o. Kining yuta gikuha nako katong iti sa wati. Akong gisegregate og tarong ang iti sa wati. O. Unya diya nato na itanom. O.
Kanang iti sa wati, makita ra nato na diha sa atong palibot. Unya kung wa mo iti sa wati diha, unya gusto mo maghimog garden, pwede ta maghimog yuta. Sa mga nag-ingon ko ganiya, pwede mo maghimog og yuta sa pamaagi sa kanang atong mga waste nga gikaon, sa mga bulog na gulay, bulog na balat ng saging, sagulan og karton. Ibasa kini mga karton, kini mga papel, kung mabasa na siya, mahimo na siya kiyuta inigbulok na ana. Sagulan nato sa mga panit sa mga saging. Unya sagulan pa jud nato uling. Kanang uling ato na idurog. Ibalo mo siguro unsay uling, no? O, uling idurog. Ang purpose sa uling, siya mo absorb sa tubig. Nga dugay mo uga ang imuang paso. Kung butangan mo tubig ang paso, dugay siya mo uga, mga kawaparts. Kay ang uling gud mo absorb og tubig. Sa ingunana ang pamaagi, dali mo tambok ang atong petsay kay pirmi siya basa, dili pud sobra ka basa. So ana, mao na. O kini. Dali ra kay ta maka himo og yuta. Og dali ra kayo pag-transfer sa yuta o. Nana mga kaparts. Ang next step ni ani, itanom na nato ang atuang petsay. Pero prior itanom ang transfer ang petsay diri, butangan sa nato ni siya tubig. Kay kung naa na ang petsay, dili na nato pwede butangan tubig within three days. Ha? Within three days di nato mabutangan tubig aron dili mo tandog ang iyang gitawag nga hair roots, ang iyang pinakagamay nga ugat. Sa busa sa before ta mo transfer diri ang, ang atong ang petsay, be sure nga gitubigan na ni siya. Ana, mga kaparts. O ana. Ang pagtanom sa petsay, ingunani ra ang pag-ibot mga kaparts, pataas. Pataas lang atong pag-ibot ana. Example ha. O ana. Ipto nato pataas. Na ana mga kaparts. Pag ibot nato pataas, ituslok ang tudlo. Diya jud sa tunga. Bantayon nato nga dili siya mabali. Ibutang, ilubong. Ayaw jud pislita og tarong. Unsay mo pislit sa iya karon? Ang tubig.
So, naa ang tubig. Bubuan nato na siya tubig. Para siya mismo ang tubig maoy mo duot sa iyaha nga dili siya mobali. Sa ingunan ingunan nga pamaagi mga kapaparts, ato na ni ready na siya. Ato na ibutang sa daplin. Hantod pila ka bulan, ah, pila ka adlaw lang. Di na moabot isa ka bulan, mabentahan na nimo ni tag dos peso ng punuan o tres peso ng punuan kay dako kayo ang punuan mga kapaparts. Abi ko ninyo karon ingunan ra kadako ang punuan sa pechay oh. Pila na kabalo mo. Kay kusog mo palit-palit diya sa palengke nga pechay no. Ibalo mo pilang presyo. Kung pila ang isa ka punuan karon sa pechay. Pero diri kay magtanom lang man si Paparts, oh, na ang punla oh. Ituslok, ibutang ang punla. Unya pislo pisliton pinamaagi sa tubig. Oh, tubigan na siya mga kapaparts. Nga moabot na pa siya tulo ka adlaw, dili pa na siya mo dili pa na siya mo lata. Hmm. Dili po na siya muuga. So ingon ani ang pamaagi sa pag-transfer sa atong pechay sa atong mga paso, mga kapaparts. So magtanom ta, mga kapaparts. Ay pati kaluya diya. Kaon man siguro kag pechay. Umagtanom tag pechay. Kay mahal ang pechay palitunon. Kini, pwede pa nimo ibaligya sa isa ka sachet, fifteen pesos. Makakwarta ka kung makabaligya na ka piso ang punuan, makakwarta ka five thousand. Kay naa na siya sa five to six thousand punuan bawat sachet, mga kaparts. So, unsa pa'y gihulat? Pagtanom!